Hello, hello, good morning, good morning, guys. Andito ako, guys, sa Sungai Pinang, guys. Harbour. Ayan. Malapit sa dagat na ito, guys, oh. Naglipat kami ng ano, things sa kaibigan ko. Yan ang mga things. Oh. Market pala dito, guys. Yun. Oh. Ito yung ano, yung sea. Dagat pala yan. And then doon ang Kumtar, guys. Saan ba yung Kumtar? O saan nandun na banda? Oh.